Hi guys! Welcome sa aking channel. Nag-ano na naman, sinipag na naman mag-vlog. So, pupunta kami ng Milano, kasama ko si Kata. Pati yung kaibigan namin, inaantay lang namin sila. So, dito na kami sa station.
Ang galing nila magsalita, hindi na siya bulol.
Ayan, dito na kami sa station. Si Kata. Si Kata, outfit check.
Kay ate. Hey, Mommy!
Il treno fermerà a The train will stop in Padova, Vicenza, Verona Porta Nuova, Peschiera del Garda, Brescia, Milano Centrale. Vi ricordiamo che a bordo è vietato fumare. Sigarette
Yan, dito na kami sa Milano.
Pag-vlog na ko tayo iba.
Vlog-vlog po tayo.
Ay, kaya nga.
Kaya nga eh.
Mami! Oh, ang escort namin, nasa gitna talaga. Say hi, Mami! Say hi! Sobrang sosyal. Nasa Milano.
Ang mga gala.
Mga gala. Kaya nga. Tawag dito, window shopping. Chanel, Gucci, you know it.
Window lang.
Sa Venice, nandun si ano, nandun yung ano, yung CEO ng ano, CEO ng Amazon. Ay, oo, kakasal siya.
Oo, yan, may kakasal din.
Oo, tas lahat nandun sila, Kylie Jenner, Kris Jenner.
Alam mo, ano talaga, Big time talaga.
Big time, ate, ate, cento qualcosa na taxi ang inarkila nila. Tapos lahat ng mga mayayaman na hotel, Gritti Palace, lahat. And I was like, sana nakita ko si Kylie Jenner lang man. Pero kasi ang hirap kasi sobrang nila-lock na nila yung mga pintuan. Kaya ngayon lang.
Iikutan mo. Ilan ba ang ikot yun?
Tapos ko na nga eh, feeling ko tapos ko
Ayan guys, lumabas na kami dito. Maghanap kami ng
Talagang kinuha na rin.
maiikutan pa.
Sobrang dami kong picture sa ganyan. Dito ka nandito mismo.
Ah,
Ang daming kuwan.
Yan si Kata.
Mami, mami, kukunin ko yung picture na yan. Wala na kasi akong pasok.
Ang cute.
Ang cute naman.
Ano, triplets.
Gusto ko ng basotto.
Ah, gusto mo yung baso?
Si Tropo. Lalo na yung ayoko yung may walang pele, pero gusto ko pele.
Yan, ang daldal niya, energy, energy.
Hindi. Nakakakuha naman yun sa mga kuwan, sa mga damit mo. Ah!
Dito na kami sa may Jollibee. <laughs> Jollibee.
Video niya, maganda dapat
Ito lang mga dinayo namin, Jollibee. <laughs> Malayo pa ang
Pwesto ko.
Yan, dito na. Jollibee Milan.
I don't think
Oh, matyaga naman si ano.
I think sa loob.
Oh, di ba pag bata kayo, o dikit kayo dyan, be.
Wow, lahat ay Pilipino.
Ay, nahiya na sila.
Ay, pwede pala umorder dito.
Dito ka na lang?
Maganda na lang. Say hi.
Nandito na kami sa sinasabi nilang ano, Chinatown ng Milano.
Hindi.
Ha?
Wait lang, dito.
Oo nga, ano, puro nga Chinese nga.
Chinatown nga, be.
<laughs> Sorry naman po.
Joke lang.
Joke.
Hindi mo ba binabasa yung order?
Kasi kailangan ni Yumi magpabusog. Quindi dobbiamo comprare qualcosa.
Dito yun yung lagi kinakain ni Ate Jennifer na
Saan? Ah, taga rito din yun.
Hindi.
Mm. Pwede naman na ata, wala naman dadaan. O, di ba? Pwede na pala, tama ang desisyon ko. Babalik ulit kami sa Jollibee. <laughs> Magti-take out na kami.
Ayan na, birthday na. Ikaw naman ang gwardiya na ako. Siya.
Parang hindi nagmana.
Ayan guys, pauwi na kami.
27, 28, 29, 30. Sana papagay mo.